Good morning, good morning, mga Lods! So, for today's video, ang ating almusal ay longganisa na paborito ni Bibiana. <laughs> At yan naman ang aking, what's this? Chicken nuggets na paborito naman ni Imboy. Ayaw ni Imboy ng longganisa, mga Lods. Si Vivian lang ang kakain nun. So, ayan, naglaga si Inday ng saging, nang meron siyang black coffee, at nagpapainggit siya ng santol. Ay, ang sarap ng santol, mga lods. Tapos pinainggit niya yung mukha niya. "Hoy! Beautiful ka!" Tapos ayan pa, mga lods, ang dami naming grasya. Ang dami naming blessing. Thank you, thank you, Lord. Yung saging namin na latundan, mga lods, pitas lang yan ng papa ko sa aming backyard. So, pag may tinanim, may aanihin. Tandaan mabuti. So, ayan, mga lods. Very yummy talaga siya. So, Inday, hala Inday, at naglalaba ka pa. Maglalaba ka pa! Kasi wala na daw ulan. Anong wala? Muulan pa nga yung mukha mo. Paulit-ulit naman yung video mo. Para kang ewan. But anyway, God bless everyone. Happy Monday at ingat-ingat. Mwah!